Hi guys! Good evening! So ngayon guys ay meron akong ginawang periodical test or lagumang pagsusulit sa GMRC. Ito ay meron ng TOS or talaan ng espesipikasyon or known as Table of Specification at meron din siyang susi sa pagwawasto or answer key. Ito guys is for the first quarter or unang quarter, lagumang pagsusulit sa GMRC or Good Manners and Right Conduct. Okay, so without further ado, let's have it. And if you are new in my channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell so that you are updated of the videos that I am posting. Like and share, and also to help others. Alright, so let's have it.
Periodical test sa Grade 4 GMRC or Lagumang Pagsusulit sa Grade 4 GMRC. Panuto. Piliin ang titik ng tamang sagot, isulat ang sagot sa papel. Number 1, si Riden ay may natitirang baon na pera pagkatapos ng recess. Ito ay inihulog niya sa kanyang alkansya pagkauwi ng bahay. Anong katangian meron siya? A. Mapagpasensya. B. Matipid. C. Mabait. D. Magalang. Number 2, nakasalubong ni Althea ang kanyang guro at binati niya ito at gumamit pa siya ng po at opo. Anong katangian meron siya? A. Mapagpasensya. B. Matipid. C. Mabait. D. Magalang. Pangatlo, sinusunod palagi ni Elijah ang utos ng kanyang mga magulang at mga nakakatandang kapatid. Anong katangian ang meron siya? Letter A. Mapagpasensya. B. Matipid. C. Masunurin. D. Magalang. Ikaapat, inaalalayan ni Arya ang matandang tumatawid sa kalsada para hindi ito masagasaan ng mga sasakyan. Anong meron na katangian sa kanya? A. Matulungin. B. Matipid. C. Masunurin. D. Magalang. Panglima, ibinalik ni Joanne ang nalaglag na pitaka sa kantin sa may-ari nito. Anong katangian ang taglay niya? A. Matulungin. B. Matapat. C. Masunurin. D. Magalang. Ikaanim, ito ay nagpapahiwatig ng kahandaan na nagmamalasakit, magbigay at magbahagi ng oras at iba pa. A. Matulungin. B. Matapat. C. Makatao. D. Magalang. Ikapito, ito ay nagbibigay sa mga tao ng lakas at pag-asa sa harap ng mga hamon sa buhay at pagsubok. A. Matulungin. B. Matapat. C. Makatao. D. Makadiyos. Ikawalo, ito ay nagdudulot ng positibo at nagkakaroon ng magandang atmosfera.
A. Matulungin. B. Masayahin. C. Makatao. D. Makadiyos. Ikasyam, ito ay pagsama-sama ng pamilya sa iba't ibang okasyon at magpapakita ng pagpapahalaga sa isa't isa. A. Matulungin. B. Masayahin. C. Ugnayan ng pamilya. D. Makadiyos. 10. Ito ay nagpapalakas ng ugnayan at nagtataguyod ng harmonya sa komunidad. Letter A. Matulungin. B. Pakikisama. Letter C. Ugnayan sa pamilya. D. Makadiyos. 11. Sa Islam, ang mga Muslim ay naniniwala sa isang Diyos na tinatawag na Allah at si Propeta Muhammad ay kanyang sugo. Ang mga Kristiyano naman ay naniniwala sa Diyos na ipinapahayag o pinakilala ni Jesus sa kanyang turo at buhay. A. Paniniwala. B. Banal na aklat. C. Mahalagang aral. D. Bahay-sambahan. 12. Ang Biblia ang banal na aklat ng mga Kristiyano. Ang buhay at turo ni Jesus ang modelong sinusundan ng mga Kristiyano. Samantala ang Quran naman ang pinagbabatayan ng mga turo sa Islam at ang buhay at turo ni Muhammad ang sinusunod. A. Paniniwala. B. Banal na aklat. C. Mahalagang aral. D. Bahay-sambahan. 13. Ang pangunahing turo sa Kristiyano ay ang pagmamahal sa Diyos at kapwa, pagpapatawad at ang pagsunod sa mga aral ni Hesukristo. Sa Islam, ang limang pangunahing turo, Five Pillars of Islam, ay ang pagsagawa ng pagpahayag o confession, shahada, panalangin, sala, pag-aayuno o fasting, son, pagbibigay ng abuloy, zakat, at ang paglakbay patungo ng Mecca sa abot ng makakaya or Hajj. Letter A, paniniwala. Letter B, banal na aklat. Letter C, mahalagang aral. D, bahay, sambahan. 14. Ang mga Muslim ay nagsasamba sa moske. Ang mga Kristiyano naman ay sa simbahan. Sa kabila ng pagkakaiba, maaring magkaroon ng respeto at maayos na ugnayan ang mga Muslim at Kristiyano at sa iba pang relihiyon at paniniwala. Ang pagbibigay halaga sa mabuting ugnayan ay kinakailangan para sa pakikipagkapwa-tao. Letter A, paniniwala. B, banal na aklat. C, mahalagang aral. D, bahay, sambahan. 15, ito ay ugaling taglay ng tao na nagpapatibay ng ugnayan sa Diyos. A. Pananampalataya. B. Banal na aklat. C. Mahalagang aral. D. Bahay, sambahan. 16, ano ang ibig sabihin ng karapatan ng kapwa bata? A. Pribilehiyo ng magulang. B. Limitasyon sa kilos ng bata. C. Pamamahagi ng trabaho. D. Mga kalayaan ng bata. 17. Ano ang tungkulin ng mga matatanda sa pagkilala sa karapatan ng mga bata?
A. Basta't mahalin ang mga bata. B. Huwag nang pakialaman ang mga bata. C. Itaguyod ang interes ng mga matatanda. D. Siguruhing naipapahayag ang saloobin ng mga bata. 18. Ano ang maaaring maging resulta ng tamang pagkilala sa karapatan ng kapwa bata? A. Pagkabigo sa pag-unlad ng mga bata. B. Pagkawala ng respeto mula sa mga matatanda. C. Pagpapalakas ng kanilang pagkatao at potensyal. D. Pag-usbong ng kompetisyon sa pagitan ng mga bata. 19. Aling hakbang ang hindi bahagi ng pagkilala sa karapatan ng kapwa bata? Letter A. Pakikinig sa kanilang mga opinyon. B. Pagtuturo ng mga limitasyon sa kanilang kilos. C. Pagsasawalang bahala sa kanilang mga pangangailangan. Letter D. Pagbibigay daan sa kanilang malaya at ligtas na pagsali sa mga gawain. 20. Ano ang tawag sa gawain na maipapakita ng isang bata ang kanyang pagtupad sa mga responsibilidad o trabaho ng may kahusayan at dedikasyon? Letter A. Karapatan. B. Paggalang. C. Pagmamalaki. D. Tungkulin. 21. Anong artikulo bilang sa karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili, survival and developmental rights, ang nagpapahayag na kung ikaw ay mahirap, karapatan mong matulungan ng gobyerno sa iyong mga pangunahing pangangailangan? A. Artikulo 42, B. Artikulo 26, C. Artikulo 18, D. Artikulo 7. 22. Anong artikulo bilang sa karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili, survival and developmental rights, ang nagpapahayag na kung ikaw ay nasa ilalim ng pangangalaga ng gobyerno o lokal na mga otoridad, may karapatan kang masubaybayan kung ikaw ay nasa maayos at ligtas na kalagayan? A. Artikulo 42, B. Artikulo 25, C. Artikulo 18, D. Artikulo 7. 23. Anong artikulo bilang sa karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili, survival and developmental rights, ang nagpapahayag na may karapatan kang mag-aral? Ang pagdidisiplina sa mga paaralan ay dapat may paggalang sa iyong pagkatao at dangal bilang bata. Dapat na libre ang edukasyon sa elementarya. A. Artikulo 42, B. Artikulo 25, C. Artikulo 28, D. Artikulo 7. 24. Anong artikulo bilang sa karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili, survival and developmental rights, ang nagpapahayag na may karapatan kang magpahinga at maglaro at sumali sa iba't ibang aktibidad gaya ng sports, musika at drama? A. Artikulo 42, B. Artikulo 25, C. Artikulo 28, D. Artikulo 31 or 31. 25. Anong artikulo bilang sa karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili, survival and developmental rights, ang nagpapahayag na kung ikaw ay may kapansanan sa isip man o katawan, may karapatan ka sa espesyal na kalinga, edukasyon at pagsasanay upang matulungan kang umunlad at magkaroon ng buhay na may dignidad? A. Artikulo 42, B. Artikulo 25, C. Artikulo 28, D. Artikulo 23. Ikalawang panuto, tama o mali, isulat ang titik T kung ang pahayag ay tama at titik M naman kung ito ay mali.
26, tinutulungan ni Rizel ang kanyang bunsong kapatid na si Arya sa kanyang takdang aralin. 27, hindi kinakausap ni Althea ang kanyang tatay. 28, nagbabanding si Riden kasama ang kanyang ina tuwing walang pasok sa paaralan. 29, nagtatawanan si Noraline at ang kanyang ate tungkol sa binabasang joke. 30, nagdadahilan palagi si Kiji sa kanyang kuya tuwing may iniuutos ito. 31, magpakita ng respeto sa isa't isa. 32, maging maingat sa mga salita at kilos. 33, ang pagiging magalang ay nagbubunga ng di magandang ugali. 34, ang pagiging magalang ay nagpapatibay ng respeto sa sarili. 35, ang hindi magalang ay nagdudulot ng pagkaunawaan. 36, magtanim ng mga halaman para maiwasan natin ang pagbaha, pagguho ng lupa at iba pang nakapinsalang kalamidad. 37, putulin ang mga halamang puno at gawing pagkakitaan. 38, kunin ang mga damong nakapaligid sa taniman. 39, hindi na kailangang alagaan ang puno at halaman dahil hindi sila inaalagaan noong mga sinaunang panahon. 40, kapag nag-alaga ka ng puno at halaman, aalagaan ka rin bilang ganti ng mga puno at halaman. Susi sa pagwawasto sa periodical test sa GMRC Good Manners Right Conduct Grade 4. 1B, 2D, 3C, 4A, 5B, 6C, 7D, 8B, 9C, 10B, 11A, 12B, 13C, 14D, 15A, 16D, 17D, 18C, 19C, 20D, 21B, 22B, 23C, 24D, 25D, 26T, 27M, 28T, 29T, 30M, 31T, 32T, 33M, 34T, 35M, 36T, 37M, 38T, 39M, 40T. And here's the table of specification or talaan ng espesipikasyon, layunin na ilalarawan ang mga katangian ng tao na nagpapabukod tangi sa kanya sa ibang nilalang. Natutukoy ang mga pansariling taglay ng mga mabuting kaugaliang Pilipino, halimbawa, masayahin, madasalin, masipag. Naipapaliwanag na ang pagkilala sa sariling pananampalataya ay nagsisilbing gabay upang mas mapabuti ang mga kilos at malapit ang sarili sa Diyos.
Nailalahad ang sariling mga tungkulin sa pagkilala sa karapatan ng kapwa bata, pagkilala sa aking mga karapatan at tungkulin, pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya at ang kahalagahan nito, na isa-isa mga sariling gawi sa pangangalaga sa mga puno at halaman. Total of 100%, 40 items. Alright, so ito yung ating TOS or Table of Specification.
And that's all guys sa Lagumang Pagsusulit sa GMRC unang quarter. And thank you for watching. Bye!